Yo, what's up mga cottage? Sa uh, magandang hapon po muli sa ating lahat. So andito na pala tayo sa may uh, Leon Garcia at Agdao, Davao City. So ito na po yung uh, segment talaga mga cottage para mabuo na itong Davao Coastal Road hanggang doon po sa may Jerome R. Castillo. Yan. So, matagal din natin hindi na napuntahan yung uh, Barangay Duterte mga cottage. So sinuzoom na lang natin. So mahaba-haba na pala yung kanilang trabaho kung dito ka banda mga cottage. So yan, kitang kita. So bagong lahat, mega mega shoutout pala. Yan. Kay Ma'am Esperanza de la Cruz family, Sir Joper, Sir Vicente, kay Ma'am Kumala Bryce, Sir Patrick Earl, Sir John Emphasis, mega mega shoutout. Yan. Yan. So ngayon po, araw po ng uh, Biyernes, January nineteenth, twenty twenty-four. Yan. So, ito po yung uh, huling update natin sa araw na to. Ayan. So nagsimula tayo doon sa may Isla Verde hanggang dito sa may uh, Leon Garcia. So dito banda ay kanila palang tatapusin mga cottage, oh, yung paggawa nitong wave deflector. Yan. So dito banda mga cottage, uh, taas po yan, pataas hanggang doon. Yan. Yan. So dito, uh, kaya po hindi nila nakuha pa dito mga cottage, hindi pa nila tinrabaho kasi yun nga po, may ginawa silang uh, daluyan. Itong pipes na to, daluyan po ng uh, tubig kanal. So may manhole po yan dito banda. So dito tayo. Boss, okay ra? Yan, shout out tayo kay sir. Yan. Gamay na lang sir yung trabaho diri ah.
Ano ni katuig kapit?
Ah.
Sa katuig kapit.
Isa ka tuig. Yan. Pagka man na ni sir, asa na po nimong trabahoon?
Hindi sa mo ang kuan, amo.
Ah, sa amo. Ah. Katong dito kamo ba nagtrabaho gyapon na ni sir no? Dili.
Dila ng
Ah, lahi no? Lahi ang nakakuha ng nagsabko nana. So, ayan. So dito tatrabaho nila, parang tatapusin lang to dito banda mga cottage. Pero diri sa dalan dili na kami magtrabaho. La, kani diri ah, dili. Ka, lahi na.
lahi po.
Ayan.
Kini lang.
Kanilang web.
Kato sa likod sir, unsa may hulmaan ninyo kuan lang kaning diri. Una may hulmaan katong bakal wala. Ana, so bakal gid siya ang hulmaan ani yung kuan. So hindi po plyboard yung gagamitin ng mga cottage. Mas maganda kasi yung uh, bakal talaga para madali lang maikabit or mailagay yung uh, bakal na yun. Kasi yung uh, kuan din mga cottage, yung plyboard kapag uh, parang dalawang gamitan lang po masisira na. Tatlo no? Tatlo kabutangan lang ngayong ani. Wala na. So maganda talaga kapag bakal. Yun nga po, magagamit pa. Uh, dahil itong ginagawang coastal road napakahaba. So kapag uh, magsasubcon pa sila doon mga cottage, makakuha sila ng kontrata, so magagamit pa nila. Yun. Ah, direct din mo sa U B I sir, no? No, sa U B I man mo. So yan mga cottage. So yan. Kita ninyo, uh, nilagyan nila ng filter cloth para po um, hindi kumbaga mulubog ba yung uh, itong ginawa nila, itong pagbuhos nila. So malaki kasing uh, bagay ito mga cottage. So nalaman ko kaya po may ganito mga cottage, tulad, tulad nitong mga buhangin or mga ito mga lupa, kapag ilagay niyo yan dito, kapag magbasa mga cottage, hindi po yan basta-basta na <clears throat> kumbaga makuan sir, no, kunang mo kuan sa ubos ba, no, dili no, kay naman ni baga man ni siya, no. So ito yung dahilan mga cottage kaya hindi po uh, kaya po nilagyan nila ng ganito itong filter cloth. Sa Malaysia ba gyapon ni galing, no? Malaysia, no. So kuan gyud gyapon siya. Yun mga cottage. Sabi nga po nila mga cottage, yung mga nagtatrabaho, sabi nila na itong mga ganito, hindi po ito basta-basta mabibili lang sa Pilipinas. At uh, ino-order pa po ito ng uh, ibang bansa. So ito doon sa Ma- Malaysia. Yan o. Naglalagay na po sila ng uh, bakal para mabuo itong uh, mga bakal, tapos bubuhusan na po yan nila mga cottage. Boss, salamat kay boss ha. So shout out, shout out sa inyo ha. So yun mga cottage, uh, dito panda. So nilagyan pala nila nitong harang na to. Yan, muli baybayin natin at lalakarin naman natin hanggang doon sa dulo.
Yan, si Sir. Yan mga cottage. Kita po ninyo yung kanilang mga nagawa na dito. So yun, ah, Tito Banda, yan ah, itong minor bridge na ating pong uh, in-update. Yan. Hintay-hintay lang po tayo mga cottage kung paano po nila ilatag ang uh, minor bridge. Boss, shout out. <laughs> Yan. So yun nga po mga cottage, um, yun kasi, ito kasi mga cottage, ito yung mga sinasabi natin na laging uh, madidelay. Yan, ito kanilang pagtatrabaho kasi nga po sa may bagyo, yun, isa, ito yung isa sa dahilan. Kaya po kahapon po daw na hindi po sila nakatrabaho ng maayos. Uy, ito naman nagi-alsa-alsa naman lagi. <laughs>
Ano ay busy ang kan?
Ah, busy ang inyong tigkuha. Yan. Asa mo sa kan mo? Pader? Ah, sa pins na.
Tapi pin.
Mm. Yan. Dagan nagkuha, boss?
Wala pa kayo.
Marka pa no? <laughs> Ah, bagkaroon pa ka. Yan. Unsa may paon nimo?
Oh, lumot.
Alumot pero mo kubat gyapon na.
Ibit yapon.
Yo no? Unsa na kitang or mga kon?
Oh, klase.
Kubit gyapon no? Yung mga cottage, um, hindi ko rin alam no, uh, yung lumot din pala kapag ginawang pain ay kakain din pala yung mga isda. Kasi kasagaran mo kuan diri boss mo kubit. Danggit no?
Klase kan.
Talakitok.
Ah, dili mo sa diri ah.
Dili no? Maupod. So kumbaga saranggat eh mong gi-style day no?
Yan. Yan, nagtaligsik na mga cottage. Pero okay ra po na yung ano boss, maski kuan. Maski kusog ang sulog, mukuan gyapon mukabit. Na ano? Yan, sige. Boss, salamat boss, nagtaligsik na. Yan. So yan mga cottage, pagpatuloy ko na lang yung mga cottage hanggang doon sa dulo. Yan no, at bigla pong uh, kumbaga nitaligsik na ba? Yan no. So okay okay pa rin mga cottage kahit ganito. Uh, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pag-update. Yan. Mga cottage. Hindi maklaro na raw ka na. Kulay naman ako. Nanay, nanay kwan sa ba? Nanay kulay sa tunga. Ano, ano,
Trabahoon. Pensyonado, sa qualified by thesis. <laughs> Ato, si Hellboy, bro. Na, cute kay na siya nalingin. Patay kanding.
Hellboy, si Hellboy pangalan.
Hellboy na, si Hellboy.
<laughs> Hellboy ng Davao na, Hellboy ng Davao.
Oh, amuha nang ubanon sunod, magvlog mi.
<laughs> So kanyo, <laughs> Hellboy ng Davao.
Vlog ko sunod, ubanon mo na. Amuha nang papampers, pampers niya, nagcellphone ng baba.
<laughs>
Nagano na mo kalsada.
So kato mga kapatid, dahan salamat. So sa mga gusto mo sa so, uh, mutabang kay Pera Barquez na na dira mga kapatid.
Luoy mo sa kuha.
Yan. Oh, ang GCash na, GCash.
Ang Gcash dai, nakatito tan.
<laughs> So kato mga kapatid, so P M lang mo. Ayan sa mga na pandra, mga mayong tao dira nga nakakan ba? Kumbaga mga dato andra.
Sa suporta mo.
Ano?
Suporta ta mo sa among sa among YouTube page o Facebook page o sa tanan page.
<laughs> Yan oh. So, Boss Hellboy, shout out sa mga.
Oh, shout out. Shout out dai. Shout out dayon.
<laughs> Yan mga kapatid, sa kuan lang po muna tayo dito oh, sa unahan.
Sa mo na oy.
So, ayan nga, ay, uh, masama na po yung panahon. Kanina pa po masama yung panahon, paulit-ulit. So yun mga cottage, uh, dito banda, pagpatuloy natin yung update. So ito po, kinukuha po niya yung uh, mga lupa dito. So itatambak po doon sa daanan nila. Kasi yun nga po, uh, parang lumubog na pa or ang tawag niyan, yung lupa doon. Bossing, boss, ay nga po. Yan. Yan oh. Ah, dito, may naka nakaayos na itong mga bato. So bubuhusan dito banda mga cottage. So um, unti-unti na pong uh, mabubuo dito banda mga cottage sa pagsisikan layer nila. So doon sa unahan mga cottage, medyo mataas po doon kasi nga po may minor bridge. Yan, so dito banda, pababa po yan. At magpapantay doon sa kabila sa itong Leon, uh, Barangay Duterte. Yan. Na itinambak po ng uh, U B I Company.
So yung mga cottage, ah, dito tayo sa dulo. Uh, itong pagtambak ng Mac Builders Company. Yan.
Pwede yung kamulostra.
Yun, oh. So ito po yung mga makikita natin sa kabila mga cottage, oh. Si Sir. At uh, siya po yung uh, forma nata or dito banda. Ah, dyan banda sa U B I Company. Yan. Oh, shout out dira. Ayan. So maraming mga naliligo ngayong araw mga cottage kasi nga po kapag umuulan talaga. Yan. Yan, shout out. Uy, shout out oh. So pag-amping mo kay Uy, shout out, shout out. Uy, shout out kay sir. Yan ah. So by layer mga cottage, yung kanilang pagtambak, uh, nilalagyan talaga yung kanyang uh, itim na tela, yung geotube. Yan. Ayan.
Yan sinilas ko. Aray, ang sinilas ko. Atay, nis kilabay ni. Unahi. Unahi. Unahi.
So yun. Lagi mag-ingat mga cottage, lalong dito sa bahagi po ng uh, Davao de Oro sa may Agusan. Yan. So mga tinamaan sa Mawab. Yan. At uh, mag-ingat po kayo palagi dyan mga cottage. Pag sinabi nga evacuate, evacuate ka agad mga cottage ha. Huwag nang uh, papero-pero pa. Yan.
Tito Tan! Trish! Ere! Marites!
Yan.
So mga cottage, at uh, ito po yung mga nakita nating uh, pagbabago na. So napakataas na po ng kanilang na itambak dyan sa kabila. Ayan. So, so parang yun napantay na po sa first layer yung kanilang nagawa mga cottage. So yun at so doon sa kabila, oh, kita niyo po sa yung tawag niyan dyan sa Vicente Lao Company na nagtatrabaho din.
Nako.
So soon na lang mga cottage, pupunta natin dun sa Barangay Duterte.
Asi, dik-dik. Adik to. Ayo. Dik-dik!
So ito yung update natin. So um, babalik na po ako dun mga cottage.
Tawagay mo, Kuya Boy. Boy, di ko pasulong dik-doy.
Uh, pinuntahan lang natin dito at kumuha lang tayo ng update.
Kabangay ko. Dik-dik!
So, dito soon, kapag ito na po ay uh, nagkonekta na, nagawa na po nila ng uh, uh, box culvert.
Dik-dik! Dik-dik! Tukon kita naguli mo!
Yan, so baka pwede na tayo makapag-update ng malapitan dito sa kabilang uh, package na to. So yun mga cottage, at hanggang dito na lang yan. Oh. Uh, papaalam na po ako. Yan, nakita na po ninyo yung kanilang mga nagawa na dyan sa kabila. So kunting-kunti na lang ay matatapos na yung first layer na kanilang itinambak, uh, ginawang uh, coastal road. So magsi-second layer na naman yan sila mga cottage. So dito naman sa Leon Garcia. Yan. So ito po yung itsura niya mga cottage. So ito po nakalagay na precast na line canal. Yan mga cottage. So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang sa solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers. Maraming maraming salamat. Kay sa ating mga panjat, sa mga solid supporters din natin, mega mega shoutout. Sa kay Ma'am Kumala Bryce, kay Sir Patrick Earl, yan, kay Sir June, Ma'am Esperanza, kay Sir Joker, kay Sir Vicente de la Cruz, mega mega shoutout. At sa mga kaibigan ko, pamilya ko dyan, dito sa Davao City, mega mega shoutout. Yan. At sa lahat mga cottage, lalo na sa mga ibang lugar na dito sa Davao at dito sa Mindanao, mag-ingat po kayong lahat kasi yun nga po yung uh, low pressure area na to ay uh, matagal-tagal pa po daw mawala mga cottage, hanggang February pa daw. So yan, at yun, so mega shoutout sa inyong lahat. Lagi po kayong mag-ingat. Hanggang dito na lang. Bye bye na.